Bali-balita ngayon ang isyong nag-cheat umano si Xian Lim kay Kim Chiu dahil kay Ashley Ortega. Ayon din sa mga bali-balita ay nagkaroon daw umano ng feelings ang dalawa sa isa't isa nang magkaroon sila ng palabas sa G M A pitong. Ganun pa man ay hindi yun binigyan pansin ni Kim Chiu sa pag-aakalang para lang sa love team ang ugnayan ng dalawa. Matapos nga ang ilang buwan ay nakumpirma ng aktres na pasikretong nagtatagpo ang dalawa sa iba't ibang restaurant at hindi naman ito itinanggi ng aktres na si Ashley Ortega. Ayon pa nga sa aktres ay wala siyang pinagsisihan sa kanyang mga desisyon sa buhay at kailanman ay hindi niya pagsisisihang minahal ang aktor na si Xian Lim. Dahil nga dito ay nagtamo ito ng kumpol-kumpol na pambabatikos na hindi niya pinagtuunan pa ng pansin.